Papangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga susunod na araw kung sino-sino ang bubuo sa independent body na mag-iimbestiga sa mga umano'y maanumalyang proyekto kontra baha. Anya, hindi muna siya magbibigay ng mga pangalan o personalidad na bubuo rito dahil kailangan muna itong salain ng mabuti.
Wala pang formal name, pero yun ang binubuo namin. Independent Commission para imbestigahan. Ito nga ang mga lumalabas na anomalya sa mga flood control project. Yung mga personalities, ayoko namang maunahan ang actual na announcement dahil hindi pa solid talaga. Pero malapit na.
Tatlo ang magiging miyembro ng komisyon at wala sa mga ito ang magmumula sa gobyerno.
Paano sila maiba po sa mga existing agency like COA, Ombudsman? I mean,
They're completely separate from government.
But how powerful will they be?
We will give them all the powers that are necessary for them to come to a conclusion, to come to some findings, para meron naman alam natin kung ano yung nangyari.
Hindi man nagbigay ng mga clue ang Pangulo, sinabi niya na kailangan mayroong abogado o isang justice, isang investigador at isang forensic accountant ang komisyon. Wala niyang sasantuhin ang independent body kahit pa kaalyado o kaanak. Pero sinabi ng Pangulo na recommendatory lamang ang kapangyarihan ng komisyon. Pagkatapos nilang suriin ang lahat ng impormasyon na nakuha, magre-rekomenda sila kung dapat mang kasuhan o hindi ang isang inimbestigahan.
Who's more important? Your friend, your political supporter, or every single ordinary Filipino citizen? Who's more important? To me, it's the Filipino citizen. Nobody is more important than Filipinos. Nobody, nobody, not one person is more important. Not me, not anybody.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos.